Dito guys, kahit nasa ilalim ng uh, kahit nasa ilalim ng uh, bus station dito, nakikita nyo, marami pa rin tumatambay ng mga kababayan natin. Kasi walang usok dito yung uh, mga sasakyan. Ah, makikita nyo, oh. Ayan mga kababayan natin. Mga kabayan, di ba, napakalinis ng ano dito kahit nasa ilalim ng ano, no, ng bus station, hindi kayo umalikabok, di ba? Oh. So, ganun kalinis dito yung mga bus, walang binubugang mala, ma, maitim na usok. Kaya ganun dito, napaka-safe dito sa Hong Kong. Kaya makikita nyo, makikita nyo, nakatambay sila, pero dinadaan-daanan sila dito ng mga bus, pero napakalinis dito sa ilalim ng bus station.
Channel mo, kuya?
Ayan o, makikikain tayo kala kabayan.
Anong channel mo, kuya?
O, kagaya niya, may dumadaang bus. Titingnan natin kung may usok o wala. Ah. Yan, ganun kalinis dito. Makikita nyo, oh. Siguro pag nasa Pilipinas kayo, nangitim na yung mga ilong nyo dito sa kakasingot ng mga <laughs> ng mga usok. Ayan.